Henyo na naman kami dito kasi pagka hindi niya alam, hulaan portion kami. O sige, ano to? Ano?
Yung ano to, nakalagay siya sa garapon.
Nakalagay sa garapon.
Tapos, pag ginagamit,
Ba? Ano na?
nilalagay sa sweets. Tapos,
Pag nilalagay sa sweet. Ah.
tinatana siya sa microwave pag ginagamit na siya. <laughs> Ano yun?
Ano? Ano?
<laughs> Tinutunaw.
Nilalagay sa microwave pag ginagamit na siya.
Ah, ah, tinutunaw siya.
Butter?
Ah, hindi.
Tinutunaw man lagi.
Oo, tinutunaw din yun.
Ah, butter siya.
Tinutunaw mo din yun pag galing siya sa ref.
<laughs>
Nakalagay siya sa garapon. <laughs>
Nakalagay sa garapon.
Oh.
Tinutunaw. Parang hirap nito ah. <laughs>
<laughs> Ay, wala pang ingay mo.
Tinutunaw. Nakalagay sa garapon.
Oo. Pag ilagay mo na sa sweets, tinutunaw mo siya. Brown ang kulay.
Asukal. <laughs> Brown sugar.
Liquid siya. Hindi siya dry. Ano siya, liquid.
Liquid.
Liquid siya.
Syrup. Date syrup.
Ay, hindi, hindi siya. Parang date syrup siya.
Batukan kita kay
Basta sa kusina siya nakikita.
Sa kusina.
Pang sweets.
<laughs> Pang sweet. Sa kusina nakikita.
Oo. Parang syrup siya, pero hindi siya syrup.
Parang syrup. Pero hindi siya syrup. Kahirap nun dahil.
Pero Pinoy Henyo nga eh.
<laughs> Nakalagay, nakikita sa kusina, nakalagay sa garapon.
Ah.
Tinutunaw sa microwave. Ah.
Oo, pag nilagay na sa sweets.
Pag nilalagay sa sweet, tinutunaw sa... <laughs> Teka. Nakalagay sa sweet, ay nilalagay sa sweet, tinutunaw, nakalagay sa garapon. Wala man akong nilalagay na gano'n ah.
Meron, meron. Brown ang kulay niya.
Brown ang kulay niya. <laughs>
Ah, basta, brown ang kulay.
Brown ang kulay. Nilalagay sa, ga- sa sweet, tinutunaw sa microwave.
Oo.
Kulay, anong kulay siya?
Kulay brown. Kulay brown.
Kulay brown. Asukal, dates, butter.
Eh, hindi talaga nakakakusina.
<laughs>
Hindi taga-kusina.
Hindi taga-kusina. Asukal. Asukal na brown.
Basta nilalagay liquid siya, hindi siya ano.
Butter. Butter.
Parang butter, eh, hindi siya butter. Parang syrup siya.
Butter, syrup, date syrup.
Parang syrup din siya. Hindi siya date syrup.
Babatukan kita, wala na akong <laughs> nilalagay na ganun. Ano ba? Bilisan mo kaya.
Basta, hinahalo ni nanay yun sa sweets.
Ito nagti...
Hinahalo ni nanay sa sweets.
Date syrup nga.
Hindi yun date syrup.
Anong sweet ang nilalagay?
Uh, sweet, ganyan sa ice cream niya. Mina, minimix niya.
Minimix niya sa sweet.
Oo.
Syrup siya.
Oo, parang syrup siya. Brown ang basta minimix.
Pero hindi na siya nilalagay sa ano, hindi na nilalagay sa microwave. Baka Hershey. Yung syrup na Hershey na brown.
Hindi, hindi yun.
Basta makain. <laughs> Ano ba kasi?
Basta minimix ni nanay yun sa ano, sa sweets.
Dates.
Hindi yun dates.
Ba't ka galing? <laughs>
<laughs> Hindi taga-kusina.
Ano ba kasi yun?
<laughs> Hindi taga-kusina. Hindi ko rin nga alam eh. Hindi man taga taga-kusina, taga-kain lang.
Abay, wala namang ganoon kasi. <laughs>
Basta nilalagay yun ni nanay sa sweets niya pag nagagawa siya.
Ano klaseng sweet? <laughs> Bilis naman.
Ice cream.
Ice cream.
Di ba yung kinain natin na ice cream dati binigay niya?
Caramel. Ah! <laughs>
Oh, yun, caramel.
Caramel ako.
Ah,
Kahaba-haba eh. <laughs>
caramel syrup.